Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng Ang Balita Ngayon. Title, "I thought you were fighting for West Philippine Sea? Question mark. After the statement of AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. that medium-range missiles of the United States can reach from the Philippines to mainland China, Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga immediately rebuked, binatikos. He rebuked it because of the danger of such statement. Ito yung pahayag ng kongresista. These are, ano, pahayag ng Chief of Staff. These are medium range missiles, meaning that if they are launched, it will reach mainland China as well as their artificial islands, Brawner said. In his sharp response, Barzaga questioned why the Philippines' defense goal in the West Philippine Sea seems to be drifting away and why tensions between the major countries seem to be heating up. Oh, ito ang post ng kongresista. "I thought you were fighting for the West Philippine Sea. How did it reach mainland China? If you're going to use these missiles against Chinese civilians, expect retaliation with nuclear weapons against Filipino civilians." Oh, Tagalogin natin. Kala ko West Philippine Sea ang pinaglalaban ninyo. Paano ito umabot sa mainland China? If you use these missiles against Chinese civilians, then you can expect a nuclear retaliation against Filipino civilians. Yun po yung exact post ng kongresista. Barzaga stressed that such statements should be considered carefully because it could cause fear and misinterpretation among citizens and abroad. Okay. Nagpahayag naman ang Armed Forces, mayroon silang paglilinaw na yun daw statement ng Chief of Staff is just stating facts, technical facts na ganon talaga ang maabot ng missiles na yun. Kaya lang, hindi naman yon ang Typhon system ay hindi nilagay dito para targetin ng China. Ganon ang kanilang paliwanag. Kaya lang, hindi mo maalis yung misinterpretation na para bang tinatakot mo ang China. Ganon, may anggulong ganon na marami akong comments na nababasa, mas maganda daw ang sagot ng Chief of Staff is, sinabi lang niya, these missiles has a maximum range of, example lang, 1,500 miles. Yan ang maabot. Ganun lang. Kaya lang, nung binanggit pa niya na maabot ang China, doon na nagsimula ng misinterpretation. Kaya maraming nag-react. Kasama na dyan si Congressman Pulong Duterte na can you prevent them from retaliation? Oh, so parehas na ngayon ang punto de vista ni Congressman Barzaga at Congressman Pulong Duterte. Kasi nga, kung ipapaabot ng US yung missiles nila sa mainland China, matatamaan ang mga civilians nila, ay di natural, gaganti rin ng China, papalipad sila ng missiles papunta sa atin, tayo naman ang matatamaan. Yon. Doon na nagkakatalo. Kaya nakakatakot na ito, akin lang ito, opinion ko lang ito. Yung paglagay dito ng US Typhon missile system, para bang pinapakita natin na we are building up our defense capability. Hindi ako against sa pag-beef up sa ating defense capability, but not to a point na ma-intimidate ang superpower, ang neighboring country na China. Example, alisin mo yung mga missile defense system na yan, yung US. Tapos tayo, bibili lang on our own. Naglagay tayo ng missiles na walang kinalaman ang US. So ano ang dating nun sa China? Ay di okay lang dahil tayo-tayo lang. Kasi ang mga neighboring countries natin, meron din silang mga nag-build up din sila ng defense capability nila. Eh bakit ang China hindi nagrereklamo? Kasi ang US hindi involved sa defense build-up ng ating ASEAN neighbors. Tayo, nagrereklamo ang China kasi Yung mga missile system na yan, pag-ari ng US, hindi atin. In-allow natin ang US na dalhin nila ang missiles nila dito na ano, training purposes lang daw. But I do not believe so. How can you expect China na for training purposes lang yun? Eh, nag-iisip din yan, hindi sila maniniwala. So, ang tingin nila, nakahanda na yung mga missile system, nakatutok. Kasi nga, ang pinaghahandaan yung posibleng invasion ng China sa Taiwan. Na ang US, nag-declare na sila na talagang once na mangyari yon, makikialam ang US, tutulungan niya ang Taiwan. So doon, madadamay na tayo. Lalo na ang ating Pangulo, nagpahayag na ng kanyang stand na once na magkagera sa Taiwan, we will be involved. So, yun na, nakakatakot po ang ating kalagayan. <laughs> Maiipit po tayo sa umpugan ng dalawang superpower. Bakit tayo ma-involve sa sigalot ng Taiwan at China? Parang mother and daughter lang yan, o mother and son. Renegade province yung Taiwan. So ang China, pilitin niyang kunin ang kanyang dating teritoryo, eh di bahala silang dalawa. Eh bakit tayo makikialam? Dahil daw may mga OFWs tayo doon, eh di i-evacuate mo lang yung mga OFWs natin. Tapos na. Huwag na tayo makialam sa kanilang giyera, di ba? Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Si tatay ang natagaan namo og yero.
Ginoo sa sponsor eh. Sponsor sa nagkuan kaluoy sa among mga pobre.
Salamat siya sa nag-sponsor ani nga dunay naluoy daw sa ilang tatay nga sila mga pobre.
Para makita.
Human na gyud ang balay ni tatay, nindot na gyud siya nga tan-awon.
Salamat ako Ginoo gayod ta nagpangaon isa. Pasalamat ko sa Ginoo kay nahuman na gayod ang among balay, ato pa na og labaw pa sa akong pagpasalamat usab kanang nagtabang sa tanan dinhi sa amo, dapit sa Upper Kalapat, tabangan pag-atop.
Oo.
Dako gyud namo nga pasalamat.
Salamat kay ante.
Salamat kayo, sir.
Oo.
Yan mangkon.